Anong oras na dyan, bro? Uy! Natumba yung cellphone ko, bro.
Baka hangin lang.
Oh guys, natumba yung...
Ano ko? Tumba yung ano mo?
Tumba ko yung... Ano? Ang ulan mo. Yung mga idol, natumba yung cellphone natin. Parang nandito sila, bro.
Dito sila.
At so ito na naman si Ben Survival mga idol, no? At ngayong gabi mga idol, dito na naman ako sa isang sementeryo na napaka-haunted guys. Try ko na matulog dito. Ayan, kasama ko ngayon mga idol, si Real Ghost TV, nasa likuran natin mga idol, no? Ayan, ito siya.
Ay guys, samahan nyo kaming dalawa guys. Ayan, sobrang ano. Ayan. Samahan nyo kami guys. Tara.
Ayan guys. Ha? Nalimutan kong magdala ng kandila. Guys, papasukin natin ito mga idol.
Dito bro.
Ha? Bro, kaya mo bang matulog dito?
Kaya bro.
Ha?
Kaya.
Ano sa tingin mo dito tayo mamaya?
Saan? Sige ba? Diyan tayo tulog?
Oh.
Sige, saan natin ilalagay yung camera?
Dito lang sa ano, sa sahig.
Paano?
Ganyan lang.
Sige, sige, sige. Ah.
Hindi kaya maano to? Ma-down kapag ka nakapatungan to ng isa, hindi siguro. No?
Hindi naman. Sige, sige. Saan yung karton?
Ganito na lang bro, ano na lang. Kapag ka may magko-comment sa atin dito, pag challenge tayo dito, tutulog tayo dito.
Sige, sige. Comment kayo guys.
Dito ako sa iba, dyan ka sa ilalim.
Sige, comment kayo guys. Challenge kami, dyan kami matutulog ng gabi.
Ano? Kaya ba, kaya?
Kaya, kaya bro.
Sige.
Kaya bro, kaya bro. Kaya mo bro?
Kayanin natin. Yan.
Sige, comment kayo guys. Babalik kami dito. Try namin higa dyan.
Ano bro? Dito bro. Mapuntahan naman natin to. Uy. Ayan mga idol. So, dito muna tayo.
Hoy!
My God.
Lalala. Ayun.
Wow. Parang tumakbo yung ano guys. Parang may tumakbo sa yero, sa bubungan mga idol. Okay ka lang dyan bro?
Ikat lang na. Hindi kami nakadala ngayon ng ano guys.
Ayan mga idol, nandito kami sa ano, sa parang libingan din ito ng ano, parang dalawa. Magka, kuan siguro to guys, no? Magkapamilya siguro itong dalawa.
Kapamilya.
Kasi nakikita natin na ano.
So yan guys ah.
Okay, so nagsindi tayo ng kandila guys para at least naman para ayan, maano din sila, no? Mailawan din natin.
So dito makikinig kami dito sa mga movement. So try ko dito humiga din.
Ayan. So,
Maginawan bro.
hindi na nga eh. Dito lang ako. Upo lang ako dito bro. Ito, humiga ka, higa ka. Nandito muna kami magpapalipas ng gabi mga idol, no? Kahit ilang minuto dito. O ilang oras ba? Saan po nakita bro?
Diyan lang. Kita ko dyan.
Tapos, higa muna kami dito ha.
Ay!
Ano to bro? May ano pa guys, yung parang, yung ano to? Parang tubig or ano ba to?
Off mo yung flashlight mo bro.
Hey guys, magmasid tayo ngayon ng konti dito. Kailangan nating makiramdam dito guys. Para itong paranormal investigation ang mangyayari dito guys, no?
Oh, paranormal talaga to guys. Ang creepy dito ah.
Yung ginawa ng semento. Naligo. Oh, parang may ano. Binasag na bote. Sabi daw dito ng mga kwento dito guys, kapag dumadaan daw yung mga estudyante dito, meron daw sila nakikita daw na malaking tao na nakaitim.
Dito. Kapre bro.
Anong na-experience mo dati sa cemetery, bro? Yung...
Last na punta ko dito bro, may ano, parang may nakita sa video ko bro na parang kaluluwa bro.
Oh. Dito na banda, guys. Dami talaga daw ano. Ewan ko lang sa inyo.
Ano sabi ng ano bro, yung tawag nito?
Albularyo.
Yung albularyo dito sa cemetery.
Meron nga daw kapre daw dun sa may kawayan. May kawayan. Ay, ang liwanag pala yung cellphone mo. Inano mo?
Pero mahina lang yan bro.
Ano yung anino? Sa'yo ba yan?
Saan?
Ah, sa'yo.
Ha? Ah, ito?
Oh.
Ito yan.
Hindi, gumana ba? Sa'yo? Ah, sa'yo.
Ano? Parang may nangahagip dito bro.
Kapre siguro.
Yan guys, hindi kami makakatulog dito guys. Nakalimutan namin yung ano.
Kalimutan namin magdala ng banig.
Dala ng banig guys, kahit karton lang sana guys. Kasi mamaya.
Naiwan namin guys, naiwan. Ang dilim guys ah, makikita niyo dilim. Parang may nakatayo guys, no? Sa itim.
Anong oras na dyan bro? Uy!
So,
Natumba yung cellphone ko bro.
baka hangin lang.
Oh guys, natumba yung...
Ano lang eh? Tumba yung ano mo?
Tumba ko yung... Ano? Ano ulan mo? Yung mga idol, natumba yung cellphone natin. Parang nandito sila bro.
Dito sila. Baka ano lang bro, baka paglagay mo na naligas. O di kaya.
Wow.
Sige. Nadaanan ng ano. Huwag kayo magalit ha. Alam ko nandito kayo.
Huwag kayo magalit sa amin ha. Nag-ano lang po kami dito. Namamahinga lang po kami ng kahit ilang oras dito. Sa ano niya.
Bablog lang po kami. Huwag kayo magalit sa amin. Nandito man kayo.
Ito na lang gamitin siguro ko. Ayaw ko na lang mag-flashlight.
Ha?
Ito na lang gamitin na ilaw.
Okay lang naman siguro.
Lakas naman. Oh. So, i-off na natin to. Ano?
Okay, tayo natin yan.
Ah, patsin na tayo.
Oh.
So, yun na nga guys. Maraming salamat at huwag hindi kayo nagalit sa amin.
Hindi siguro sila nagalit. Nagpapahinga lang naman tayo ng konti dito.
Balik na tayo doon.
Saan tayo?
Saan tayo dyan? Doon?
Oh, dyan siguro sa ano. Tabi-tabi po. Last time bro, dito ako nakahiga bro.
Dito ka?
Dito.
Dito ka dito. Parang may naglalaro din diyan na ano, dama.
Parang dyan yung nakita yung multo ng babae bro sa ano ko, sa video ko last time. Diyan nakatayo yun.
Babalik tayo dito.
Oo.
Tapos, magdala tayo ng gamit. Panghiga talaga. Maganda
Yung duyan bro, okay lang yung duyan sana bro. Dito bro.
Sana, no?
Parang hindi naman to ano.
Tayo dito. Ah, dyan bro, magduyan tayo dyan.
Ah, okay bro.
Ha?
Okay to.
Tapos dito yung camera. Lalagay.
Oo.
Okay bro.
Diyan. Dito tayo magduyan. Diyan ako sa kabila. Dito ka.
Sige, sige.
Pwede na pala dito. Ano pala to? Matibay pala yung ano.
Bukas.
Matibay pala to. Oh. Matibay.
Oo, tayo magduyan na lang.
Duyan lang tayo dito.
Tapos, kandila. Lagay natin kandila dyan.
Pwede, pwede.
No?
Mm.
So, tara, tara.
Ay mga idol, uwi na kami.
Ayun, haba na yung oras ko.
Mag 2:00 na? Wala pa.
Yun na lang guys, mahaba na yung time ng ano namin, ating camera. So, ayan, meron talagang nagparamdam. Hindi namin alam kung ito ba elemento o ano, kasi merong nahuhulog sa mga yero. Siguro mga kahoy lang o hindi namin alam. Comment na lang kayo kung ano sa aming camera.
Ay mga idol, maraming salamat sa lahat. No?
Yun lang, guys.
Nakasurvive tayo ng ilang oras dito guys.
Maraming salamat sa lahat. Merry Christmas.
Sama natin si Real Ghost TV. Hindi kami nakatulog mga idol. May nagpaparamdam. No? Marami. Marami nagpaparamdam. Ayan, yun yung challenge namin mga idol. Paki-likes lang ng ano dito. Sa video na ito guys, paki-share. Pag-aabot to ng 50K na views guys, matutulog kami doon sa ilalim ng ano guys, yung pinakita ko kanina. Ayan, kaming dalawa ni Real Ghost doon guys. Kaya ayan, abangan natin mga idol sa susunod na video. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless.